According to the legend, pag daw may mga naiiwan kayong gamit or may nakakalimutan, kagaya ng susi, cellphone, na kailangan nyong balikan sa loob ng bahay, dapat mag-pause kayo for a minute bago ulit lumabas or mag-take kayo ng time muna ng delays bago kayo ulit lumabas. Kasi this is the way ng mga angels para i-delay and to keep you safe from possible danger sa labas. So the next time na makakalimutan nyo yung mga susi, cellphone, or kahit ano pa na bagay na kailangan-kailangan mong balikan, take a moment to pause and let your angel do their work. Siyempre, kailangan pa rin natin ang panalangin sa bawat labas at bawat pag-alis natin. Maraming salamat!